Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Noong dekada 90, may isang grupo na magkakaibigan na mahilig sa adventure. Sina Arvin, Miko, Lisa at Carla ay nagpasya noong tag-init na magtungo sa isang liblib na isla upang magkampo at maglibang. Ayon sa mga lokal, ang isla ay may malinis na dalampasigan at tahimik na lugar. Ngunit may babala silang narinig mula sa matatanda. Huwag kayong magpapagabi sa isla. May mga nilalang doon na hindi nyo kayang labanan. Ang apat na magkakaibigan ay natawa lang sa babala. Sa isip nila, gawa-gawa lang ito para takutin ang mga turista. Kaya't sinimulan nila ang kanilang paglalakbay. Gamit ang isang bangka, narating nila ang isla bago magtanghali. Maganda ang tanawin, puting buhangin, malinaw na tubig at matatayog na puno ng niyog. Tahimik ang lugar, tila perpekto para sa kanilang bakasyon. Nag-set up sila ng tent malapit sa dalampasigan at nagdala ng sapat na pagkain at tubig para sa 3 araw. Habang nagtatayo ng kampo, napansin ni Carla ang isang matandang mangingisda na naglalayag malapit sa isla. Sinigawan niya ito. "Manong, bakit po walang ibang tao dito? Ang ganda ng lugar." Ngunit hindi sumagot ang matanda. Tila balisa ito at nagmadaling maglayag palayo. "Ang weird niya," sabi ni Lisa. Parang takot na takot. Napailing lang si Arvin at sinabi, "Hayaan niyo na siya, tara na, enjoy tayo." Sa buong maghapon, abala sila sa paglangoy at pangongolekta ng mga kabibe. Ngunit nang papalubog na ang araw, napansin nila ang kakaibang pagbabago sa paligid. Ang tahimik na simoy ng hangin ay biglang naging malamig at tila may mga alingawngaw na naririnig mula sa kagubatan. "Parang may bumubulong," sabi ni Miko habang nakatingin sa direksyon ng mga puno. "Ang lamig bigla," sagot ni Lisa na noon ay nanginginig na.
Sa kabila ng takot, nagpasya sila mag-bonfire para maibsan ang kaba. Habang kumakain sila ng inihaw na isda, biglang may sumipol mula sa likod nila. Paglingon nila, wala namang tao. Ngunit may bakas ng yapak sa buhangin na hindi galing sa kanila. Pagsapit ng gabi, habang natutulog ang lahat, biglang nagising si Carla dahil sa kakaibang amoy. Isang mabaho at parang amoy bulok na karne. Pagmulat ng mata niya, nakita niya ang anino ng isang babae na nakatayo malapit sa kanilang tent. Mahaba ang buhok nito, ngunit tila baliko ang katawan. "Arvin, gising," bulong ni Carla. Ngunit hindi gumagalaw ang kaibigan. Nang lumingon siyang muli sa babae, wala na ito. Ngunit may narinig siyang mahina, parang iyak ng unti-unting lumalakas. Hindi siya nakatulog buong gabi. Kinaumagahan, ikinuwento niya ito sa mga kaibigan. Ngunit tinawanan lang siya ni Arvin. "Guni-guni mo lang yan dahil sa mga kwento ng matatanda." Ngunit si Miko at Lisa ay aminadong may naramdaman din sila kagabi. Sa ikalawang gabi, nagdesisyon silang magbantay. Habang nagbabantay si Miko, bigla siyang nakarinig ng mga yabag mula sa kagubatan. "Sino yan?" sigaw niya. Ngunit walang sumagot. Nang biglang may humila sa paa niya mula sa buhangin, napasigaw siya ng malakas. Nagising ang lahat at nakita nilang may lalaking tila kalahating hayop na lumitaw mula sa dilim. Matatalim ang kuko nito at ang mga mata ay pula. "Tulong!" sigaw ni Lisa habang tumatakbo papunta sa bangka. Ngunit laking gulat nila nang makita ang higit sa limang nilalang na dahang-dahang lumalapit sa kanila mula sa kagubatan. Ang mga nilalang ay hindi tao. Tila mga aswang na gutom na gutom. Napansin ni Arvin na may isa sa kanila na may hawak na bote ng langis. "Mutya nila yan," sigaw ni Carla. "Kailangan nating agawin."
Buong tapang na sinugod ni Arvin ang nilalang na may hawak ng bote. Ginamit niya ang kutsilyong dala upang sugatan ito. Napasigaw ang nilalang at nalaglag ang bote. Nang mabasag ito, ang mga nilalang ay tila nanghina. "Bilisan natin, tumakbo na tayo," sigaw ni Miko. Habang tumatakbo sila papunta sa bangka, naririnig nila ang sigaw ng mga nilalang na parang nagbabanta. Ngunit swerte nilang nakaalis sila bago pa makalapit muli ang mga ito. Pagbalik nila sa baryo, ikwinento nila ang nangyari sa matandang mangingisda. Umiling lang ito at sinabing, "Buti nakaligtas kayo. Ang langis na hawak nila ay nagbibigay ng lakas sa kanila. Kapag nabasag yon, nawawala ang kanilang kapangyarihan. Ngunit bumabalik din sila sa paglipas ng panahon. Huwag na kayong babalik doon." Simula noon, walang sino man ang muling nagtangkang pumunta sa isla. Ang apat na magkakaibigan ay hindi na ulit nag-usap tungkol sa kanilang karanasan. Ngunit tuwing tahimik ang gabi, naririnig pa rin nila ang mga sigaw at bulong na parang nanggagaling mula sa isla. Ang Bangkilan ay nanatili sa alaala nila bilang lugar ng lagim na hindi dapat muling galawin. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.